Maki may pa-surprise performance sa concert ng LANY. Gulat at hindi pa rin makapaniwala ang rising Filipino artist na si Maki na naging bahagi siya sa concert ng American pop rock band na LANY sa Philippine Arena. Sa isang TikTok video, ibinahagi niya ang ilang behind-the-scenes moments mula sa kanyang surprise performance. All out na ipinakitang performance si Maki, lalo na sa pag-abot ng high notes ng awiting Out of My League ng LANY. Bukod sa kanilang duet ni Paul, kinanta rin ni Maki ang kanyang smash hit na Dilaw at pinatugtog ang kanyang mga awitin tulad ng Saan at Kailan. Nagkaroon ng tatlong shows ang LANY sa Pilipinas nitong weekend. Isa sa Philippine Arena sa Bulacan at dalawa sa Waterfront, Cebu. Bago ito, una na nakita sina Paul at drummer na si Jake Clifford Gloss sa cashier counter ng isang fast food branch sa B G C. twenty twenty-two nang huling bumisita ang banda sa bansa. Nakilala ang LANY sa kanilang mga kanta tulad ng Malibu Nights at Through These Tears.